Idol, maaari bang maging masaya ng walang anak? Ang sagot, oo naman. 'Di ba? Kailangan happy and contented tayo. Don't compare yourself to others. Baka may ibang plano ang Lord, ang Diyos sa atin, ang tadhana. 'Di ba? Baka kaya wala tayong anak para maging mabuting tao muna tayo, mabuting asawa, mabuting magiging ama or ina sa ating anak. Baka priority niya magtrabaho tayo, makaipon para ibigyan natin ng magandang buhay ang anak. Ang hirap kasi yung iba, lalo na yung nagko-comment na wala kayong anak, di kayo maging masaya. Sila pa yung naghihirap at naghihirap yung anak at naglilimos ng tulong sa magulang, sa kapamilya, sa kaibigan, sa random people. Huwag ganun, 'di ba? Kung magpapasok tayo ng anak sa mundong ito, make sure na kaya natin silang buhayin, may oras tayo para mahalin sila, palakihin silang maging mabuting tao. Malaking factor talaga yung mabibigyan natin ng magandang buhay kasi kawawa naman sila kung naghihirap din sila tulad natin. So mas maganda mag-ipon muna tayo, all in God's time. Tama kayo, mali, I'm not sure, Dr. Do or she.